Magkano? Magkano kilo? twenty-five? Oh, ayos ah. Okay. Oh, yan, yan. Hmm, sino yan? May tao ah. May tao sa ating kubo. Hmm. Fourth harvest mga kalingap. Magandang morning sa ating lahat. Magpo-fourth harvest tayo. Kaya maulan ah. Maulan ang paligid. Fourth harvest. Parang marami-rami ata to ah. Ang daming gulang ah. Dahil malaki oh. Ang lakas ng ulan dyan oh. Maingay. Oh, parating na dito. Mamaya na tayo tumuloy. At talagang uh, malakas ang uh, ulan. Oh. Ay, ay, ay. Maulang araw na naman to. Maya na lang, maya maya. Lumalagutok-lagutok na oh. Oh, ulan na. Ay, uh, maulan. Tayo muna ay magkakape. Magkakape. Uy, kumulo na. Kumulo na ang ating kape. Kaya, kape time. It's a coffee time. Coffee time. Ay, nako, nakaready pa naman tayong mag-harvest na. Kaya lang, uh, biglang umulan. Ay, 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 ulan, ulan. Sinong di mapapasayaw sa ulan? Wow! Hmm. Init. Ah. Oh, grabe lamok talaga, oh. Hmm. Grabe, nagkakape na nga ako. Uusok na nga. Kaya lagi tayo naka-jacket. Tapos minsan nakaganito tayo, lalo mag-harvest tayo, no? Maglalagay tayo ng ganito bonnet para hindi tayo kagat-kagatin. Ay, mga tinga natin, ano? Pinapasok ng mga ano, lang, ano, lamok.
Ah, oh. Ano ka ba? Wait lang. Ha? Masyado ka naman uh, nag-apura, wala pa tayo pagkain. Ha? No? May na ng ulan. So, tuloy tayo sa ating harvest. Ah, harvest tayo doon. Ulan tayo. Grabe, sinuluputan. Sinuluputan. Parang ahas. Ang ulan. Oh, yan po paligid, oh. Paligid ng kabundukan. Makapal ang dahon, ah. Ba't kaya ang kapal ng dahon ito? Pagtataguan ng uh, mga insekto.
Ay, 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 in the morning. Sha, sha, la, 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 la. Sha, la, la, in the morning. Sha, la, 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 la. Hmm, yun. Magawa na naman si Kukoy. Sha, la, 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 la. Sha, la, la, in the morning. Oh, nagulangan na. Pero pwede ba ito? Hanggang hindi pa malambot. Hmm, sino yan? May tao ah. May tao sa ating kubo. Who is that man? There's something people. Hindi natin basta makikita dito kasi tago. Oh, ay, tago. Ang daming uh, nakahambalang na sitaw. Babasag yan pag uh, lalo kumidlat. Magugulat ba? <laughs> Magugulat yan, basag yan, mapapangiti. Huh?
Magpitas ka ng pipino, i-deliver.
Oo, mamaya. Sabihin ko kung magkano.
Hmm, ibigay mo doon sa kanila. Kahit tag singkwenta na kadami ng ano.
Ah, pitas na.
Magulang na lang yan.
Oo. Kunin ko mamaya yan. Hmm. Maraming kanya, maliliit. Ah, kakainin natin. Oo. Harbisin mo nga. Sige nga.
Harvestin mo daw.
Harbisin mo. Kunin mo yung malalaki.
Magkala ko ng ano pang putol.
Maputol. Hindi na.
Bali na.
Oo, kaya naman. Basta ikon mo lang sa gitna. Ay, sa pinakapuno. Para di sumama yung tangkay. Oo. <laughs>
Malakas ka pa man kahit ilang araw ka nang hindi na.
Ah, patay. <laughs>
Walang katuman niya ngayon. Ilang araw siyang hindi nakatagay.
Ah? Ah, ganun ba? Oh, impossible yun ah. <laughs> Ilang gano'n?
Milagro nga. Oo.
Ah.
Dati ano, hindi ka nag-ano sa taas? Hindi na mo kay Kevin?
Hindi.
Paborito nila ito.
Oh?
Hmm.
Oo nga, no.
Ay, tawag dyan.
Kibin? Kibin pa pangalan?
Yung babae ka, no?
Ah.
Yung kabinding.
Okay.
Ayan, bili mo yung malaki. Mga pang binta. Yan.
Magulang na ito, magulang na lang ito.
Mm, yun nga. Yan, pwede na yan, no? Maganyan, no?
Oo, yan.
Ganyan size.
Mm.
Good size.
Magulang na ito.
Mm, yan. Dami nga. Dapat naglara ka ng sako. Kasi baka makaisang sako tayo dyan. Maging kilo. Hindi lang lang. Kala ko di titigil eh. Araw yata, simula na eh. Ano yan? Mga kanto yan, mga December, no? December.
October.
Uy, may naglalako ng isda. Tingnan natin yung isda nila dito. Yan. Isda. Ha?
Tamaral.
Tamaral?
Hmm.
Oo.
Walang iba.
Yung surahan ang ano.
Ano yung isda dito?
Sa maral lahat ito. Kaya
Tamaral.
Samaran. Sarap yan sabawin.
isang kwan lang, ito lang ang kwan, no?
Anong masarap na luto dyan?
Saan?
Sabaw, sinabaw.
Ano to?
Ito, inihawin.
Yan ang inihaw talaga yan.
Ah, yung kwan ah, yung parang nahuli ko ito ah.
O, yan. Surahan ang tawag yan.
Ay, di ba? Magkano yan?
Suran yan.
one eighty ang kilo. one point four yan.
one point two, di magkano yan?
one point four. Ah, ito.
Oo, one point four. Sa utag one eighty.
Ang eighteen ang gramo.
Oo, eighteen ang, oo.
Oh, ba, ito, ba't, ba't ito may kwan, may kulay blue?
Apat na eighteen. Ay.
Oo, apat na eighteen.
Ito, one eighty.
Oo, sa may one eighty tapos apat na
Oh.
thirty-six, sixty, seventy-two.
two, two hundred.
two hundred, insakto?
To, hindi, two hundred, ano siya, eighty.
Oh.
two hundred fifty yata.
six, sixteen, wala.
Ha?
Wala.
Kay kung seventy?
Di ano,
Oh, ha?
two forty-two.
two forty.
two forty.
Oh, pwede na two forty.
Oh.
Pwede na.
Dos na lang eh.
Oh, dalawang dalawang daan lang.
<laughs>
Oh, palit ng kwan, yung gulay, no?
Hindi, hindi man yan sa akin. Oo.
Ayun o, palit ng kulay daw.
Padala ko lang.
Oh.
Ang iba.
Ay, hindi sa'yo? Ayun lang, hindi daw sa kanya.
Oh.
Ah, bigyan mo na lang gulay ang ano.
Ano, pwede, no? Ng forty.
Oo.
Oh, sige, sa dalawang daan na lang.
Oo, sige.
Oh, sige.
Masarap yung ano, oh, pipino.
Ayun na.
Pino, o,
Kamote?
Mm-mm.
o yan, dag, o, dagdag din.
Yung iba.
O, ano natin eh?
Dagdag din na pipino, o yan.
Isang isang isda, pangyaw.
Oo.
Bigyan mo ng ano.
Ayan, ito, may pang-ihaw tayo. Dalawang daan.
Yan ang malaki. Pangit niya.
Hmm.
Binta niya.
Hmm.
Ganun.
Laki na yan, oh. Pangit na yan.
Ayan, pipino. Hmm? Ayan.
Pangit na yan ang laman ng malaki.
Saan to?
Wala yan, paborito nila.
Di okay pa.
Ha?
Ito yan.
Okay pa.
Sus, paborito ng mga trainer yan.
Tigas pa eh. No?
Oh, ito te. Ano mo te?
Okay na to? Isang kilo?
Kadami man po yan.
O, di ba? Ganyan, ayaw niyo yan?
<laughs> Ayaw mo pa yan?
Kuha ka na lang ulit dito ang isa.
Ay, hindi na. <laughs> Oo, oh, marami pa.
Kasunod na lang. Sige, hala, bigyan ko na lang ikaw
Oo.
Okay na to.
sa sunod.
Oo.
Marami na nga ako. Kay kadaming bigay niya oh.
Oh, yan, oh. Ayan, may. Ay, pang pipino, oh.
Oo, ay, salamat na
Hmm.
Sige, kuhan mo te, buka mo
marami.
Ayan.
Oo,
te, buka mo.
Oh.
ana, yan.
Uh-huh.
Yan po.
Na, makagulay na.
Oh, sul sulit na yung kwarenta.
O, bibili mo ato, mahal ato.
Oo.
Hmm.
Ah, okay.
O, sige ha.
Thank you.
Okay, okay.
Sige, kay ilaanan ko na lang ikaw ng imo, ano.
Oo. Sige.
Salamat ya.
Salamat.
Buka ko lang yung sa
Hmm. Tapos yung pipino na harvest. Dami-dami din, ha. Isda. Ano, ihaw na yan?
Yaw lang talaga ito.
Oo.
Ito. Walang iba.
Masarap yan. Ihaw, tapos pag uh, naihaw, pwede saugan, no?
Ano pa lang ito?
Ha?
Ano pa tayo magbinta ng pipino, di ba?
Oo nga.
Oh, iwan natin doon kay Ate Jen. Ako, eh, ako mga gano'n doon kay Ate Jen.
Sige.
Ate Jen, iwan ko to. Bahala ka na mag-dispose lang.
Hmm.
Kumusta kaya ang okra dito? May maaani kaya? Silipin ko lang saglit. Um, ipasabay tayo. Ay, meron. Hindi. No? Mga kalahating kilo. Yan. Oh. Mamaya natin, tingnan natin natin mamaya. Kung uh, anong sabi. Ah, marami-rami rin to ah. Ayos, thank you. Oh, marami-rami to ah. Marami-rami bunton.
Ito, pag na ito.
Mawala malang oh.
Eh, pag na ito eh.
Ayan, oh.
Si! Oh, sobra sa kilo yan.
Alright. Oo, lapit na itang.
Hindi na yan.
Oo, para meron na siya kasilo.
Walang order ang sarang.
Wala, ano ko nakontak? Wala man.
Pero nasa ako ha.
Oo, iba. Uy, ito lang kasi yung ating uh, unang harvest ng pipino na pambinta.
Ito
Ah, uh, ha, nine, bali nine kilos to.
nine kilos, no?
Oo, sige, sabi. Sabi mo, eight na lang, eight kilos. Sige, sige.
Times thirty.
Eh, salamat.
Paano mo bilya na?
Oo. Ayan, deliver na sila. Mga gulay, saka okra, saka pipino.
Yung, uh, reject. Yung ating uh, pinalit, ayan, pipino. Magpalit po tayo ng pipino sa sitaw. So, yan po yung uh, bali kakalaga po ng dalawang daan yan. Tapos yung uh, sitaw, ayan, depende na. Kumuha tayo ng uh, git, gitsang kilo siguro yun, saka yung pipino na marami-rami rin, uh, mga anim na piraso. Mga kalingap, uli, isang magandang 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 uh, morning po sa ating lahat. Yun po ang uh, naging kabuuan ng ating uh, vlog for today. At yun nga po ay ang ating uh, fourth harvest ng ating sitaw ay um, eight kilos pa rin. Eh. Kaya lang uh, siguro sobra yun, ano? Baka nine kilos siguro dahil uh, ibinigay natin. Oh, ay hindi. Ibig sabihin, uh, pinalit natin ng gulay, ay, ng isda. Yung uh, isang kilo. Uh, di natin kinilo pero higit kumulang. <laughs> Isang kilo yun. So yan ang ating uh, sitawan, no? Ating uh, gulay. At ating pipino, naharbisan na rin natin ang piling pambinta. Malalaman natin mamaya kung magkano ang uh, kilo. So for now, ay bye-bye bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat. At ating mga sponsors, subscribers, silent viewers. Thank you, thank you very much. Uh, Team Kalingap, shout out po, no? Kuya Bal, Ate Edna Kalingap Rab. Uh, patuloy natin suportahan ang kanilang uh, charity vlog, love team vlog, et cetera, et cetera. So bye-bye, bye-bye. Pansamantala, ingat tayo lahat.